Aram niyo ba an rason nano kay may cattle drive pag Rodeo Festival? Mabuhay! This is LenyLakwatsera, pure Masbateña and Bicolanang taga-isla. Kamata ko lang kag dali-dali ako kadto sa corner Quezon and Rosario Street kung diin nagahulat an mga lokal kag dayuhan na turista para sa cattle drive. And habang nagahulat ako, I have the chance na makaistorya an usad sa ginalup-up ko na tawo, kababayan na taga San Jacinto kag very humble na tatay kag presidente niyan san Rodeo Masbateño Incorporated na si Judge Ehem Camposano. May gin-share siya sa akon na rason na kay ginahimo ang cattle drive kada Rodeo Festival. Alam niyo ba ang Rodeo Festival ginbatugan na himuon sa nineteen ninety-two san grupo san mga Masbateño na ranchero kag mga negosyante? Ang tawag sa inda grupo, Makusog. Sa nineteen ninety-three, ginhimo an una na Rodeo Festival kag ang tawag naton is Rodeo Filipino. Ini ginhimo para mapakusog ang cattle industry sa probinsya kag para ma-boost ang aton turismo. Only in the year two thousand, from Rodeo Filipino, naging official na Rodeo Masbateño ang aton festival and based sa Executive Order one two zero na pinirmahan ni President Gloria Arroyo, Masbate was declared as the rodeo capital of the Philippines. So nano man gayod kay ginahimo ang cattle drive pag Rodeo Festival? Ini na tradisyon ginapakita ang buhay sa mga parauma, pagsakripisyo kag katibayon sa mga Masbateño san panahon kung pan-o abugon kag giyahan ang mga baka hali sa mga hagrayo na pastuhan sa iba-iba na rancho sa munisipyo pakadi sa syudad san Masbate habang nagahulat na maisakay sinda sa barko pakadto sa iba na probinsya. That's all for today. This is LenyLakwatsera saying nano pa man. See you here in Masbate. Bye!